Yung bahay na yun ay pupuntahan natin. Tutulungan natin, lagyan natin ng ilaw. Hindi namin alam kung saan yung daan kasi sobrang layo na. So try natin hanapin yung daan para mapuntahan natin yung bahay. Sakto ka na itong gida. Agian nyo. May tabay. Tabay. Ah, oo. Dito sila mag-iigib ng tubig o maglaba. So puntahan natin ang bahay nila. May dalawang daan dito o dito. Hindi namin alam kung saan ikaw nga saan yun. Ito na bitin! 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 Bitin!
Sige langga. Asa na bitin langga ni anak langga. Sa kuan ba dahon ba nga gisi-gisi langga. Buhat gana ni Arlie Vlog lang oh. Pangaw langga. Eh dili gamay ra langga pero magangan na bitin hadlok pag ato ba bukok. Bitin. Mo ang kadahan lain lang.
Te. Maayong buntag. Wa mo'y kuryente dire? Te, di ami dire te para palitan ta mag solar. Unsa inyong pangabuhi taga-adlaw te? Pangabuhi.
Ano ra dong baol.
Ang baol ra.
Oh.
Ito po yung gamitin nila pag-araro, yung ugis na uh, kalabaw, o yung puti na kalabaw. Pero ngayon, iba yung kalabaw natin. Ha! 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 Oh, alo, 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 alo. Ha! Oh, yun pala yung kalabaw natin sumasayaw. Ang galing.
Raw.
Sige, tiya, balik mi.
Oh, sige, salamat kay dong.
Oh.
Dumiretso na kami sa mall para bumili ng solar.
Yun, babalik na kami sa bahay nila ni ate. So nakabili na kami ng bigas at saka yung solar. Nandito na kami. So yung dala namin, dalawang solar at saka yung radyo kasi wala silang radio. Ito, dalawang bigas. So bibigyan lang na namin si ate ng pera para pambili niya kung anong gusto niyang uh, grocery. Ayun. So samahan nyo kami, pupunta doon na sobrang layo. Okay. So layo pa kay lang ate, no? Dalawang bigasin, dalawang sakuhin na bigas. Lang ate ito, apat ito. So nara, ang dala na mong solar at pagkain para sa kanilang ate at para sa amin. Oh, ang gusto ko kasing tulungan yung wala talagang ilaw, yung bahay. Dati, uh, yung bahay namin wala talaga ilaw. Puyo kami sa payag, walay suga. Ito, solar at saka radio.
Ito ang mga tao na hindi sumasawa sa pagtulong. Pugi na at matulungin pa.
Saldi T V.
Saldi T V.
Seryo ah.
Oh, dito rin daan.
<laughs>
Mo din tabangan din. Dito rin daan.
Okay. Lima ka mangumpras lang sura ni.
Ani.
Ha?
Kita sa buko eh.
Ako na sad? Bibe.
Ito, gatahan ko ko ang pulin ko.
Butang.
Hello po ba? Dara sa rin daan. Saag man ko.
Muta ka.
Paak na lang, oy, kay. Paak na lang. Hey. Malayuin gid inyong bahayin.
Ito po yung bahay nila ni ate. Sobrang simple lang. Kagaya po sa bahay namin dati.
Ini dyan ay radyo te, dado mo sa baol kay simbako na yung mga bagyo-bagyo.
Yeah.
Ya maanod yung kanding sana da simbako niya. Di mo mapil sa balita, balik ramo sa munisipyo. Sige mo balita siyang balay nga lagpot akong kanding to na anod mo balita niyo.
Ito na mga idol, itong bigas na dalawa. Bubuhatin ko to gamit ng aking panga. Ha? Pangatawan.
Katawa din.
Naikabit ko na po yung ilaw sa bahay nila ni ate.
Try na natin kung iilaw bang bahay nila ni ate. Yun! Ayos! Doon siga nila. Ah, di ba? O sa remote. <laughs> Okay.
So dugtungin para sigain.
Ito po yung uh, uh, ilaw nila ni ate na ano, battery lang. Gamit yung battery pero yung battery na lubat.
Igo-igo gini yan. Sungkitin ba? Ulo.
Yun! Ayos! So may ilaw na sila si ate. Solid. So ayun, tapos na kami naglagay ng ilaw dito sa bahay nila ni ate. O meron ba kayong uh, kapitbahay na walang ilaw? Kasi lalagyan namin ng ilaw. Ayos!
Share this video para marami pa tayong matutulungan na tao.